Alam natin na ang Diyos ay mabuti. Siya ay nagmamahal, nagmamalasakit at pinapatawad kahit na yung mga taong kagaya ko na hindi naman deserving na mapatawad. Tapos, binigay pa niya yung kanyang nag-iisang anak, ang Panginoong Hesus, para mamatay, para tayo ay maligtas mula sa ating mga kasalanan. At ito ay hindi niya ginawa nung tayo ay nagbago na, kundi ito ay ginawa niya nung tayo ay makasalanan pa, na kagaya ng sinasabi ng Romans chapter 5 verse 8. Sobrang buti ng Panginoon. Kaya kung iisipin natin kung gaano siya kabuti, halos hindi natin maipaliwanag, halos hindi natin maintindihan ang kadakilaan ng Panginoon. Ako kapag ka iniisip ko yung kabutihan, kadakilaan ng Panginoon, sabi ko, Lord, sobrang walang hanggan ang iyong pagmamahal. Ang hirap maintindihan, Lord, kasi yung pagmamahal mo ay hindi kagaya ng pagmamahal ko na mayroong limitasyon. At kahit anong magagandang description, Lord, ang sabihin ko para sa'yo, kulang pa rin yun para maisalarawan kung gaano ka kabuti. Kaya mga kapatid, habang iniisip natin kung gaano kabuti ang Diyos sa buhay natin, kasunod na dapat nating isipin at itanong sa sarili natin ay kung paano tayo tutugon sa kabutihan ng Panginoon. Anong magiging response natin sa mga natanggap nating kabutihan at pagpapatawad mula sa Panginoon? Nakakalungkot isipin kasi may mga tao na ang nagiging tugon nila sa kabutihan ng Diyos ay pang-aabuso. Parang isang tao na nagsasabi or nagte-take advantage sa kabutihan ng iba. Maraming mga tao na nagsasabi o nag-iisip na dahil ang Diyos ay mapagmahal, mahabagin, mabuti, iniisip nila na sobrang mahal ako ng Diyos kaya maiintindihan niya ako. Alam ng Diyos ang puso ko kaya't okay lang itong ginagawa ko, maiintindihan niya ako. Alam naman ni Lord na busy ako at meron din akong mga alalahanin, kaya saka na lang ako maglilingkod sa Kanya. Alam mo kapatid, totoo na sobrang mabuti ang ating Panginoong Diyos at mapapatawad niya tayo. Kaya lang, yung maling pagtugon natin sa kabutihan niya ay magdudulot sa atin mismo ng consequence. So, hello po sa ating lahat mga kapatid. Muli po akong inyong Ate Jen, and this time ay panibagong series po tayo ng ating sharing regarding po sa mga salita ng Panginoon. At this time po, ang pag-uusapan po natin ay yung apat na pagtugon sa kabutihan ng Diyos na kailangan natin. Okay? So again, paano tayo tutugon sa kabutihan ng Panginoon sa ating buhay? Okay? So ito po ay hango sa Psalms chapter 50. Okay? Dito natin makikita kung ano yung reaksyon ng Panginoon sa dalawang grupo ng tao. Okay? Isang tumugon ng pagsusuko ng kanilang buhay sa Diyos bilang pasasalamat at ang pangalawang grupo naman ay tumugon ng pang-aabuso at kawalan ng interes sa Panginoon. Okay? So basahin po natin ang Psalms chapter 50 verses 22 to 23. Okay? Pakinggan ninyo ito, kayong mga nakalimot sa Diyos, dahil kung hindi ay lilipulin ko kayo at walang makapagliligtas sa inyo. Ang naghahandog sa akin ng pasasalamat ay pinaparangalan ko at ang nag-iingat sa kanyang pag-uugali ay ililigtas ko. So kapatid, hindi nais ng Panginoon na mapahamak tayo. Kaya sabi niya, pakinggan ninyo ito. Ibig sabihin, gusto ng Diyos na intindihin natin kung ano yung gusto niyang sabihin sa atin at sundin iyon para sa ating kabutihan. Okay? So, para po sa continuation ay magbabalik po tayo ulit bukas para ituloy po itong ating sharing regarding po sa kung paano tayo tutugon ng tama sa kabutihan ng Diyos sa atin. Okay? So maraming maraming salamat po. If you like this video, please like and share sa iyong mga kasamahan, sa iyong mga kapamilya, kaibigan, nang sa ganon ay marami tayong ma-reach out na mga kaluluwa. Okay? Thank you so much and God bless everyone.